Oy, nilaag na pud ka. Di jud ka magpuyo og balay ba? No? Oy, wala ko ning laag oy. Mga tumi og palengke, mamalengke me, naunsa day ka? Aw, abi na ako ning laag ka. Hello! Musta naman ito mga kalawasan diha na padulong na ma-expired? Oy! Ubay-ubay na ba? Wala na kayo nag-upload og video ba? Murag busy ang linya nato ani karon. Sa tinuod lang, wala na jud ko ka-upload og mga video. Kay na busy lagi ang ato ang linya ani. E kabalo na ka kung dili ta ngitag panginabuhian, agoy, murag mapasmo jud ta ani padulong. Pero karon murag maka-upload jud ta gamay. <laughs> Gamay. Og for today's video, ang tumong di aning video ani, kay gipukaw ko sa kumanghod. Kadlawon pang dako, gipukaw ko. Bukog mo na ba?
Oh, unod bukog.
Ayo lang nate kay kuan na kayo. Dako na kay bukog, lugi na ko. Wala ni gisag ulag kwan tek. Pinagbabawal na teknik.
Unsa man?
Kabaw wala, Baboy wala.
Ay, wala. one hundred thirty.
Kay mga tumi og palengke. Kay nanguta naman siya sa kuha kung unsa daw ang lutuon kay naa daw gamayng salo-salo. Mao gisabayan nako siya ning adto palengke kay ako ra may muluto, ako ra man pud ang mupalit. <laughs> Sa tinuod lang, mura jud kong mabuang diri na time. Kay pag-abot na ako gikag palengke, ako na ang nagdigamo tanan. Ug mao ni tanan ako ang giluto. Pansit, chicken curry, char, chicken curry, apritada, adobo, og binukalang taklob. Hay, joke lang, putsero bitaw. Og mao na natanan ang finished product sa ako ang gipangluto. Adobo, curry curry, <laughs> curry curry. Pansit, pangpahaba ng buhay. Huy, unsa man imong pansit, nadugmok naman ang mga ginaling. Og pochero, napay fried chicken pagod, apritada, curry curry. <laughs> Og mao na natanang putahe ang ako ang naluto. Ingana jud siya kadaghan. Og ingani pod kadaghan ang mukaon. <laughs> Og naa lang pud ko'y maingon. Sa tinuod lang, ang pinaka the best happy moment jud og pinakalipay jud na makita sa tigluto pag human yung kaon na walay masalin, mao jud na ang pinaka-happy nila. Kay dili baya jud lalim magluto, mao jud na'y pinakalisod na posisyon sa balay ang tigluto. Kay magatubang ka ng init kay kalayo, magkapasok-pasok pa ka ng mantika, magkapasmo-pasmo pa na imo ang kamot kay gikan sa init, magbasa, maghugas ka ng karahay kay ang imong mga kauban tuwa sa gawa, tanglayas, dili kabalo mo tabang. Kanang naa pa jud pinakasakit na part. Kana ganing gilutuan na nimo tapos ingnon pa jud ang imuhang giluto na way lami, tapos wala siya kabalo kung unsay sacrifice nimo makaluto lang kag pagkaon mas para mapakaon lang siya masking wala siya pulos. Magdiman pa kung unsay iyang kaunon, mura ganig naa siya gibitbit na gikan sa laag na para pag-uwi niya sa balay na naa siya ipaluto. Dili na lang mukaon kung unsay naluto dira ug unsay nahukad sa lamesa. Mangita pa jud sa wala. Hala, mukaon sa ko oy, kay murag gigutom naman ko. Sige na, bye bye.
<laughs>